Guys, sinong nakatanggap ng ganito sa AdSense, sa Google AdSense nyo? Baka nakita nyo din ito. Ano ang ginagawa nyo guys? Kasi nag-login ako ngayon sa ano, sa Google AdSense ko. And then ito ang nakita ko. So ayan. Sa mga hindi pa naka-check sa Google AdSense nyo, tingnan nyo daw yung sa inyo. At sa mga nag, ano na, nakapansin na sa, sa update na ito, ano ang ginagawa nyo guys? Pa-share naman. Kasi pag um, pindutin ko ito, pag pindutin ko itong manage tax info, so wait lang, nag-loading siya. So ito ang lumalabas. So yan. At kailangan siguro itong pindutin. So yan. Sa ibaba, 'di ba, 'di ba pag ano, pag uh, nung last time humingi sila ng ano ng form dun sa U S A. Kung outside U S kayo, and then naghingi sila about sa sa form ng tax natin. So tapos na yan. At saka ito naman, meron namang bago. Si Ireland na naman naghingi ng ano, ng form. So no tax info on file kasi hindi pa ako nag-ano niyan, nag-report. So ayan. So yan siguro dapat pindutin kung mag ano, kung mag gusto nating magbigay ng form. So additional info pala guys, kung i-click pala ito, merong makikita dito yung information kung ano ito. So your tax info may be required because your payout comes from this country. So totoo naman. So yung uh, kung nakatanggap ako ng sweldo dito galing, galing siya ng Ireland. So siguro yan ang dahilan kaya naghingi din sila. Then ito naman, nakalagay dito. Wait lang. So ang nakalagay, Google is required to collect this information to comply with tax regulations. So parang normal uh, rules na siya yung ito, yung tong sa sa U S A. So itong Ireland, additional siya. So sa mga nakapansin na dito, ano ang ginagawa nyo guys? Please comment down below. Thank you so much.